Layo. I-give up kayo, paulit-ulit yun.
<laughs>
Bago ang dasal sa kaday pa. Maghapon magdamag yun.
Ayan po mga da, nag, ano, nagdasal.
Dayo?
forty daw yun. Hindi ko alam ngayong gabi kung ilan sila. Bukas sila.
Ano ba?
May mga bata sila. Ay, baka mga bata hindi sasama.
Yeah.
Oo, okay lang sila. Excuse nga, dali. Tayo.
Oo, lovely.
Game, game, game. Game, sister.
Oh.
Dito, dito. Oh, see?
Oh, ma'am, ako naman.
Mm.
Oh, isa pa, isa pa.
Yung mga ano ko yan, vlogger, vlog.
Isa pa, isa pa.
Ah, ah, ano nga ako?
Vlog, vlog, vlog.
Eh, mga friends ko, Saudi Arabia, napapanood natin to noon sa ano, Irma, Miss Irma Adlawan. <laughs>
M M K.
Sa ano yan?
Say hello, ma'am.
Hello? Ano?
Say hello, ma'am, kasi eh, vlogs ito, sa vlogs ito.
Ayan, ayan. Oh, vlog sa...
Oh, ito si ano.
Kamusta kayo?
<laughs> Sa Riyadh po, paki ano, paki ano.
Kamusta po kayo mga nandyan sa Riyadh? Ingat kayo!
<laughs> Thank you.
Puting-puti na pala ang buhok ko.
<laughs>
Ay, sorry.
Puting-puti na pala buhok ko. Ano ba yan? One, two, three. Oh, yan. Ah, at least ano, no?
At least may ano ko.
Oh, may vlog. Padala na sa Amerika.
Ito, kumusta naman kayo dito? Nabusog ba kayo?
Okay lang po. Busog na busog.
Nabusog ba kayo?
Busog na busog.
Oh, kain lang. Masarap merienda natin, mga friends. Oh, Dolores yan. Ayan na lang naiwan. Oh my goodness. Oh, talagang inubos na. Ah, sige. Meron tayong lugaw, empanada, at Dolores kakanin. Oh, Irish, say hello. Ah,
Ay, saan yun?
yun po mga friends si ano, si Ma'am Irma Adlawan. Napapanood natin yan noon sa mga teleserye sa A B S C B N, sa T F C. Tiga dito siya sa Kawit, Cavite. Malapit lang bahay niya dito. Diyan lang siya sa doon sa makalawang bahay.